Magandang gabi po sa lahat. Ayan, yung mga nasa labas po, pwede po kayong pumasok sa loob para sama-sama po nating i-celebrate po yung buhay ni Kuya Juanito Bautista. Ako nga po, inaanyayahan ko ang bawat isa na bigyan po natin ng respeto o pagpupugay si Kuya ngayong gabing ito. Para sa 48 years na pinagkaloob mo po kay Kuya Juanito Bautista, salamat po sa lahat ng biyaya at pagpapala na pinagkaloob niyo sa kanya. Salamat po dahil di niyo siya pinabayaan noong siya ay nabubuhay pa. John 14:1-6. Do not let your hearts be troubled. You believe in God, believe also in me. My Father's house has many rooms. If that were not so, would I have told you that I am going there to prepare a place for you? Kaya, ang alaala o memories ni Kuya Juanito Bautista sa slideshow na ipapakita po namin sa projector. Salamat po.
Alam mo, magsisimula lang ako para i-share ko yung mga naranasan ko mula pagkabata nakasama si Uncle kasi halos simula't sapul nagkaisip ako, kasama na namin si Uncle. Halos lahat na itulong niya na. Actually, minsan kapag minsan tatawag sa akin yan, "Jmar, nasan ka?" Sabihin ko madalas, pag madalas kasi, pag tumatawag siya sa akin, on duty ako, nasa work ako. Ganun. Tatawag sa akin yan, "Anak, nasan ka? Anong gusto ni Janelo pagkain?" Darating sa bahay, may dala ng pagkain niya. Pero hindi ko magawa ano yun.
Wala, ikaw na bahalang tumingin sa mga pamangkin mo, kay La Jmar, mga apo mo, inaanak mo. Lagi siyang nagbibilin. Sabi ko, "Kuya, hindi pa, hindi pwede." Kasi alam namin kung gaano siya kasipag. Kaugali niya yung tatay ko na mabiro. Palainom yan, oo. Pero kahit po ganyan si Kuya, mabuti po puso niya.
Mga ganito, kay Juanito pa. Way back 1996, nung pumasok ako sa company, naging magkaibigan kami ng Juanito after one year. So, syempre, sinunod ko yon kasi kaibigan ko siya. May picture pa kami nung after ko manganak, pumunta pa siya sa hospital. Binigay naman niya lahat sa mga kasamahan niya yung lahat ng tulong. Nabasa ko rin sa Facebook yung halos lahat ng empleyado sa Infinite, nandito lahat ngayon. Lahat nagpo-post sila ng comments, pasasalamat sa mga payo, tulong kay ni Juanito. Ng empleyado ng Infinite, kahit yung mga nag-resign, yung mga nakasama namin 1996 nag-start ako sa company, lahat sila, yung mga salesman namin na nag-resign na, lahat sila nagbibigay ng condolences sa family.
Ang magagawa na lang natin na alalahanin kung ano man yung ginawa niya ng mga nakaraan para magawa din natin sa iba. Tulad sa mga pag-aaral ng mga anak ko, lagi nandyan siya para tumulong sa amin.
Pagsilip kay Kuya dahil bukas po 6 a.m. Ihahatid na po namin siya sa probinsya. So, play yung Christian.
You are the Word above Most High. Your hand.
Bulaklak.
So Jesus, yours is the